Mga kayos, magandang araw sa ating lahat. So ngayong araw mga kayos, ako po ay may share sa inyo. Ibabahagi ko lang po konting kaalaman at uh, sana po makatulong sa mga kapwa ko mekaniko at lalong lalo po na po sa mga baguhan na gustong matuto. Pero bago po yan, paki-support po yung aking uh, Facebook page at saka yung aking Facebook po. Iyan po, paki-support niyo po mga kayos at saka shoutout niyo po pala kay uh, Roel Lagyap. No, maraming maraming salamat po sa kay uh, uh, Victor Vargas, maraming maraming salamat po sa pag uh, share din ng iyong kaalaman at saka mga kayos, paki-support uh, nyo po yung kanyang uh, YouTube channel. Yan po, Tagis Care, paki-support nyo po yan. At saka tara mga kayos, samahan nyo po ako at uh, ibabahagi ko po sa inyo uh, yung regarding po sa flywheel ng uh, four H L one na brand new at saka yung uh, original po. Tara mga kayos, samahan nyo po ako. Po yung aming dalawang flywheel. So ito po ay brand new po ito. Yan, bago po ito siya. Ito naman po ay uh, Japan surplus na nabili ho namin. Tapos, uh, ang pinagkaiba po nila, yung pwesto po ng dowel dito po siya. Yan, nakata- nakatayo po yan siya, ganyan. Ito, nakatayo din po siya ng gitna. Pero ang pinagkaiba po talaga, ito yung uh, distansya ng uh, ngipin niya. Andito po siya sa may uh, right side. Tapos itong original po talaga ay dito po siya sa kaliwa. Ayan. Kaya po pala nung ikinabit ho namin, nagkakaroon ng problema every time na ikakabit yung aming uh, crankshaft sensor kasi yung pwesto po ng dowel nito doon sa crankshaft ay dapat nakaganito. So hindi po siya tatama. Ayan, magkaiba po ang pwesto ng ngipin niya ay kumpara po sa original. At saka yung isa pang pinagkaiba, ito ang laki po ng bukol niya, kaya nagkaroon din po ng konting tama doon sa aming bell housing. At saka yung ngipin, yan. Ito ang ngipin po niya, manipis. Samantala ito yung original, ayan, makapal. Tapos yung clearance ng uh, distance ng ngipin ng original at saka yung uh, ngipin ng ring gear, malapit lang. Ito malayo, ayan. Ayan po. Kaya hindi po hindi po ta, hindi po uh, pwede itong nabili ho naming bago. Kaya papalitan ho namin ng uh, surplus. Mga kaayos, uh, naibahagi ko po sa inyo, na-share ko po sa inyo kung ano po ang pinagkaiba ng uh, flywheel na replacement na bago at saka yung uh, original na surplus. So yun, sana mga kaayos, uh, makatulong po sa inyo at uh, lalong-lalo na sa mga baguhan. So maraming maraming salamat mga kayos. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, like, and share. At saka paki-press nyo po yung notification bell na yan mga kayos para maging updated pa po kayo sa mga bagong videos natin na gagawin na hopefully na makakatulong. So yun lang mga kayos, maraming maraming salamat. God bless.